Magandang umaga. Magsalin ng uling para magkaroon ng baga. Habang ako'y nag-iisip kung medium o low fire ba. Oo nga pala, walang pihitan ang ulingan. Pinairal ko na naman ang aking katangahan. Kaya kumuha na lang ako ng lagayan. Ito na, kaldero ng boss. Ang laman nito pagtapos, siguradong ubos. Punyeta ka anak. Habang gumugulong ang butil ng Magic Sarap, siguradong lalasa ito. Yari. Lugi na ako. Ngaw-ngaw ng aking magulang. Dahil ang lugi niya ay di niya mabilang. Alam mo ba kung ano ang bestseller dito? Champurado. Anak, champurado. Nilagyan mo ng ibang rekado, kokwa, asukal lang. Okay na to. Anak, kawawa sa'yo.